Huwag kayong mag settle dun sa mga taong kailangan nyo pang bantayan para hindi magloko. Because the right person will give you peace of mind. And that is something that I learned all throughout the years. Nasanay kasi ako na lagi akong nagbe-beg. Laging ako yung naghahabol. Laging ako yung humihiling na, please, huwag mo ko lokohin. Please, huwag mo ko ipagpalit. And please, ako na lang. And as I grow older, sabi ko, baka love is really like that. Na kailangan mo muna siyang hingiin bago ibigay sa'yo. Na kailangan mo pang ipagmakaawa para ibigay lang yun sa'yo. Kaya naalala ko dati, sabi ko sa sarili ko, if this is love, I don't want to fall in love again. I don't want to be in love with someone kung kailangan ko pang hingin yung pagmamahal na deserve ko. Kasi nakakatakot pala, nakakapagod, and at the same time, parang ang hirap magmahal kung ganun. Pero you know what? Nung may dumating sa akin na isang tao na ipinaramdam sa akin kung gaano kaganda magmahal, wala akong nasabi kundi, eto pala yun. Kaya pala mas marami pa rin yung gustong magmahal kesa sa hindi. Kasi it's a beautiful thing. Ang sarap pala kapag binibigay sa'yo ng kusa and you don't even have to ask for it. And the right person will just give it to you. Like, it's something na ibibigay niya sa'yo kasi deserve mo. Kaya piliin mo pa rin yung taong hahayaan kang matulog ng matiwasay.